So yun guys, no, nandito ako sa Konsolasyon Simbahan, no, kasi binyag ng anak ni Bad Boy ng Cebu. So inibitahan tayo maging ninong. So punta tayo guys, samahan niyo kami, tara. Yan. So papasok na ako guys, papasok guys, nandito sila si Vic, sila si Boy Banat, at saka si Arlie Brothers. Yan, sila si maraming mga vlogger dito guys. Pagpasok ko dito, tapos yan, tapos na yung binyag, at saka dito, no. Yun. <laughs> Tawang-tawa ako dito guys, no. So, eh, kaano man ako attire ko ba? So yun guys, nagpa-picture na kami, no? Sila si Bad Boy, dami nagpa-picture, sila si M C nandito, si Batso. Yan, oh, maraming mga vlogger to guys. Sila si Boy Tapang, sila si Winston Lee, no? At saka dito guys, ano, papunta na kaming kumbento kasi kaina naman guys. So, askato, tara! Yan, pagpasok ko dito sa ano guys, ah, grabe. Yan, no? So, yun. Yan, dami ng tao guys, no? So, yun. At saka, punteriyahin natin yun doon ng ano, pagkain ba? <laughs> Yan. Hanap tayo ng pwesto. So, kasama pala namin dito si Sir Richard Sarad, no? Na, yan. <laughs> At saka, no, nagpakitang gilas din dito si ano, um, Bad Boy, no? Kumanta si Idol Bad Boy. Yan, kumanta siya. So, di ko na lagyan ng music, baka makapirate. At saka dito, kainan na. Yan. Si Arlie Brothers, Lembot. So marami dito kasi nag-una man dito kakain si Jason Ick at saka si Boy Banat yan. Sila M C Macboy, Tapang, Kian M T V. Yan ang mga uh, sila vlogger, sila Empatso. Saka iba pa niyang mga kasama dyan. Ayun. Ha. May sinabi man ako dito ba. Yan. Kasama pala yung anak ni Sir Richard na si Rich. O yan, kainan na guys. Gutom na gutom ko. Ah, gutom, gutom na, gutom na gutom ako ah. Ayan. Mm. Sarap na kain ko dito. Sarap ng lechon guys. Yan. Okay. At saka nagpakitang gilas si Stanley T V. Yan. Kumanta si Stanley man. Oh, maybe this time, time is maybe. Hindi lang sumayaw ba? Pakitang gilas man, oy. Oh, pakitang gilas. Uy. Yan, yan. Nag-video-video yung mga iba diyang vlogger guys. Si Vic, Lembot, si Ali. Dami dyan, si Sonic. Yung nagsama-sama sila dyan. No, wala pala si Idol Beatmaster. Wala. Wala si Bay Jim. So, yun. Yan. Stanley lang yung nagpasikat man ba? Kaya wala man ang hiya, mas Boy Banat ba? Nagkanta-kanta. Yan, oh. Video-video sila. Oh. Puro lang panay video ba? Video. Yan. So, nagpapasalamat kami kay ano, Bad Boy ng Cebu dahil imbitahan kami. So, God bless sa iyong baby idol. Yan. More blessings to come, idol, Bad Boy. Babush!